Ay, oh my God! Ayan na! Ang ating one v one ngayon. Sino nga ba ang mananalo? Si Pabida ba or si Kerax? Sa ngayon, si Bane po ang pinili ni Kerax. Si Pabida ay nag-isya. Utang na loob, Kerax. Ang dami kong binet para sa'yo. Please, please, please. Yan lang. Ayun lang ang sinasabi ko.
Ang daya kasi, report! May nagsusumbong.
Awi tayas. Imagine sino nga ba ang mananalo? Si Pabida or si Kerax? Comment nyo na guys.
Uy, sakit!
I-comment nyo na. I-comment nyo na.
Gagi, sakit din ah.
Ay, gog siya, sakit.
Kailangan mag-hell ako ah. Gagi, sakit din.
Mamaya to sa akin, mangangat dito sa akin.
Manguha ni tata ako ni Car dito, guys. Ay, gagi, mali! Ah, tabakol! <laughs>
Taiman.
Yan, siya go!
Parehas kami nagkamali ng ulti, guys. Kita nyo?
Natakot na si Pabida guys, oh. Tingnan nyo, umiikot-ikot na lang siya sa likod ng base niya. At si Kerax ay nandito sa gitna. Talaga nagpupush na siya. Pero si Pabida ay nandito pa rin sa tore. At
Pabida, hello! Ayan na, Pabida, takbo!
nag-S S na si Kerax. Nag-S S na si Kerax. Pero nag-S S din si Pabida. Anong nangyari? Eto na nga, nagki-clear na siya ng minions. Pero si Kerax ay patuloy pa rin talagang nagpapas. First kill, first kill. Si Pabida naman guys ay lumalapit na kay Kerax.
Second skill yan, love.
Dahil tinitipid niya to, napapansin ko, nag-regen ulit si Kerax. Pero ayan na, nag-S S na siya dito. At si Pabida, munti ka na, munti ka na.
Ah, patay! Ah! Ano?
Pero ano nga ba ang mangyayari? Si Pabida nga ba o si Kerax?
Ah! Tawang! Ah!
At si Pabida ang na first blood.
<laughs> Ano, Jay? Ano, Jay?
Si Pabida ang na first blood. Si Kerax or si Pabida? Let's go, let's go sa go. Ayan na, nag-S S bigla si Pabida.
Huli! Huli!
At eto si Kerax nag-S S,
Huli! Huli! Ay, oh my God!
Ano?
nag-second skill.
Lumipad, guys!
At oh my God! What a kill by Pabida! Woo! Si Pabida, medyo onti na lang yung tore niya na parang ilang hit na lang ay matatalo na siya. Kasi sa one v one mode guys, it's either ma three zero or basta kung sino po ang maka-first na three, siya po ang mananalo, or kung sino po ang ma matatapos ang tore.
Story ko dito.
So ayan na,
Ah!
Ayan na nga yung
nag-skill na si
Talo!
tower ko!
Pabida dito, pero hindi talaga kaya at natalo na
Yung tower!
Talo!
nga si Pabida.
Ano ba yan? Yung tower ko? Ba't isa lang yung tower?
Ay, tanga mo!
A few moments later.
Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe.
Nice one, Pabida. Ang galing. Sobrang galing ng laban kanina, Kerax. Pero dahil nga si Kerax po ang nanalo, wala na tayong choice kahit ayaw mo.
Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita?
Siya po ang makaka one v one.
Ako'y di mapakali, gustong mahawakan ng iyong mga kamay.
Pero, sa ngayon,
Oh, shit!